Representative sa PAGCOR na si Dennis Cunanan yung pera at nadispalko. At ito naman po ay dalawang beses inulit ni Chairman Tangco po.
Mr. Chair, Mr. Harry Roque, it pertains to the same thing.
Ay,
Sinasabi nyo, ang dinideny, ang tinanong ko sa inyo, totoo ba na nagsama kayo? Oh, yun po ang tanong ko.
totoo po na sinamahan ko po. Opo, pero
Now, ang sinasabi nyo, you are denying na hindi dahil dun sa renewal ng license, dun sa bayad.
tama po.
But still, it's still the same issue dahil you cannot renew your license until such time that the $500,000 will be paid. So ganun din po ang objective noon. Kaya sinamahan nyo siya para matulungan na mabayaran yung 500,000, but the ultimate objective is for the renewal of the license, hindi po ba?
Mr. Chair, hindi po. Kasi hindi pa po mapapaso yung lisensya at that time. At in fact, yung last hearing sa Senado, sinabi